Ayan naman guys, siguradong mamimiss na naman namin ang probinsya dahil pabalik na kami ng Maynila. So ganito guys dito sa amin talagang yan bulto-bultong mga gabi. Yan, yan ang mga pinagkukunan dito ng paghahanap buhay at of course sa pagtatanim. So kung mahilig ka guys magtanim, no, kahit garden man yan o talagang panghanap buhay, dito guys ay napakaganda ng lupa. Kikita nyo guys yung mga pananim dito ay hitik na hitik sa bunga kahit na hindi mo lagyan ng mga pataba. So mamimiss na naman namin guys yung puno na yan. Yung puno yan guys ng uh, gumihan. Tawag dito sa aming gumihan. Sa ibang lugar sa Mindanao parang kapatid siya guys ng marang. Pero ang pinagkaiba kapag kayan ay nahinog na, ang kulay niya guys is golden. Maganda, napakaganda. Kulay ginto kapag kahinog na. Dito kami guys madalas nagre-relax kapag ka, halimbawa namamasyal kami dito, dito sa mga mapuno na to ng mga nyog. Kakain lang kami ng buko dyan, magpapakasawa kami dyan sa buko. And then, pasyal-pasyal lang dito para makapagpahinga, makapag-relax-relax. Dito guys, napakaganda ng lugar at napakasimple ng pamumuhay. Ayan guys, dito yung mga gulay-gulay na kinukuha every morning. May nag, uh, ano na dito guys, may kumukuha na dito para bumili. At ang simple pa dito guys ng buhay. Ayun, may dala siyang manok. Titinulahin daw namin dahil maraming bunga guys yung sili. So, ganun lang dito guys kasimple kapag ka nagkatuwaan. Kung ayaw mo na manok, ayaw naman may gansa, may pato, kung ano-ano lang guys ang nandyan na pwede mong katayin. Pagka napagkatuwaan yan, yan ang kakatayin. So, dito guys talagang yung buhay dito kahit wala kang maraming pera, okay lang. Hindi mo kailangan dito ng sobrang marami. Kung mayroon ka naman, di mas, mag mas maganda. So dito na nga guys, pabiyahe na kami. Papunta na kami ng Maynila. Nagmamadali kami. Ang oras dito ay mag-aalas tres, quarter to three ng hapon. Kailangan namin marating yung bayan ng Lupi sa Camarines Sur dahil aakyat pa kami guys ng bundok doon. Meron kaming titingnan na yung nabili namin doon na isang parselang lupa na mayroong sukat na isang hektarya. Titingnan namin kung ano ang pwedeng magawa dahil sabi may mga tub- matubigan daw doon kaya baka po pwedeng lagyan ng pispan. Kaya medyo nagmamadali kami guys dahil baka kapusin kami sa oras dahil medyo malayo pa yung mas bundok yung guys, medyo malayo sa National Road o sa National Highway na katulad nito. Sasadyain yung lugar. Tapos siyempre Dito guys sa Bicol guys, kapag ka mga mabundok, medyo delikado. Alam mo na, ang panahon dito ay mayroon ditong mga nagbabangka ang puwersa. So ito na nga guys, huwag na natin patagalin. Ayan, nakarating na kami guys sa aming destinasyon na pupunta namin. Nandito kami ngayon sa Lupi, Camarines Sur. Ipagpasensya nyo na kung medyo malikot yung video guys kasi mahirap kontrolin. Dahil yung lupa dito guys sa probinsya, sa Bicol, ano guys, medyo madulas kapag kabasa. So ngayon rainy season, talagang mahirap magbalanse. Kaya yung ating video ay malikot, no? So dumating kami dito alas singko na ng hapon. Akyat kaagad kami dito guys sa bundok dahil inahabol namin yung oras na baka gabihin kami dito. So pagka pagdating namin, inom lang kami ng tubig, tumulak na kami dito. Yan guys yung tapahan ng nyug, yung kuprahan na gusto nating mabisita. Dahil siyempre, paminsan-minsan lang tayo nakakapunta dito. So mabuti naman yung ating katiwala at matapat naman sa atin. So ayan guys nga, nandito na kami sa lugar kung saan binisita lang namin, dinaanan namin yung lugar. Medyo masukal talaga at kailangan naming magparagpas, magpatabas para makita talaga at yung tanim ay nanyog ay talagang umayos yung pagtubo niya. So nakita natin na yung tanim guys ay nyug lang, mahina kapag ka ganun. Dapat mayroon pang mga ibang pananim para maging productive yung lugar, yung lupa guys. Wala man lang puno ng saging tayo na daanan, no? Puro nyug lang. So kung doon ka lang aasa sa nyug lang, talagang mahihirapan ka. So kailangan natin paunlad din yung lugar. Linisan muna and then taniman ng kung ano-anong mga pananim dyan na pwede natin mapakinabangan. So nagmamadali na nga kami guys pauwi dahil baka kami gabihin dito. Alam mo ito guys na lugar na ito, nung hindi pa ito medyo konsolidado, ah, ano ba yun? Hindi pa masyado <laughs> improve. Yan, improve na lang yung lugar. Talagang ano ito guys, battleground na ito dati. Yung palaging mayroong labanan dito sa lugar na ito. Labanan ng <laughs> puwersa ng mga sundalo at labanan ng puwersa ng mga N P A. So kaya ayaw natin gabihin tayo guys kasi mahirap na. Mas maganda na yung may araw pa. Maka Alis na tayo dito sa lugar na to. So binisita man lang namin yung lugar. Nagmamadali na kami niyan guys pauwi. So pauwi na kami at baka nga kami abutan ng dilim sa aming paglalakad pauwi. Pero ngayon din, pagkadating namin, maghuhugas lang kami ng paa. Tulak na naman kami guys papuntang Maynila. So dito guys kasi may kuryente na. Yung lugar may kuryente na. May mga patubig na rin. Kaya hindi na problema dito guys yung halimbawa inumin kasi maganda yung source ng tubig dito, bukal talaga. So ayan na nga guys, medyo dinilim na tayo sa ating paglalakad. At kapag ka makahoy, kahit pala mga five thirty or uh, six o'clock, medyo padilim na talaga yun. Pero talagang mas madilim kapag ka nakukubira ng mga puno ng kahoy yung dinadaanan mo. Akala mo gabi na talaga, pero yung pala medyo maliwanag pa. Pero pag nasa ilalim ka ng mga kakahuyan, akala mo gabi na eh. Pauwi na kami diyan guys dahil inikot lang namin yung lugar. Na maganda naman pala talagang yung tubig niya, hindi siya nawawalan ng tubig. Nandito pala talaga yung pinakambukal ng sapa guys.
Sabi, Tiyo, tingnan ito dumaduma.
Kaya ang ganda kasi yung tubig guys ay bumubulwak.
Ay, ito dumaduma. Magayon na.
Napakagandang kahit sa pang-inom guys, hindi ka man didirong uminom dahil napakalinaw yung tubig. So yan guys, sa tagpong yan, ano, pauwi na kami.
Hindi, maano na yan, ma, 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 mapo na yan ang buta.
Medyo dinidilim na kami. Eh, talagang ano na, pas, mag uh, five thirty na ng hapon. So paalas sais na. Kaya medyo binibilisan na namin ang lakad na hindi kami abutin mismo ng dilim dito. So ang ganda ng lugar guys.
Oo.
Once again, pagpasensya nyo kung medyo malikot yung video kasi nga hindi na namin makontrol yung paglakad gawa ng nagmamadali na po kami. Pero dito guys sa lugar na ito, napakaganda ng lugar nito kung tutuusin, kasi kahit anong itanim mo dito guys sa lugar na to, tutubo talaga.
Hmm. Ano makita daw?
<clears throat> So ang pinakang hanap buhay dito guys ng mga tao ay siyempre pagsasaka. At ang pangunahin nilang produkto na pinagkukuhanan ng kanilang hanap buhay ay walang iba kundi ang pagnunyog o pagkukupra.
Ala, ang dilim.
Ano, dahil ko pa uli, ano na.
May multo sa unahan.
So dito nga guys, nasa biyahe na tayo, tumulak kaagad tayo, inom lang, kaunting kwentuhan, tulak na tayo. Kasi kung mapapansin nyo guys, sobrang dilim dito guys, walang kuryente dito sa daanan. Hindi katulad ng ibang daanan na mayroong mga ilaw. Dito guys, sobrang dilim. Kaya kung halimbawa nasiraan ka dito sa lugar na ito, talagang nakakatakot kasi sobrang dilim. At alam nyo ba guys, itong lugar na to Eh talaga nung mga panahon ng mga nineteen nineties, ito guys ay palaging battleground. Yan, palaging mayroong bakbakan dito. So madaling salita guys, nandito na tayo. Nakaluwas na tayo doon sa madilim na lugar na yun. Nandito na tayo sa, itong video ko na to ay nasa bandang Quezon na, Tagkawayan, Quezon. So nagpainit tayo muna kasi nakakapagod ang pag-akyat tapos sa biyahe pa. Ilang oras na rin tayo bumabiyahe, naantok na ang driver. So merienda muna, magpainit muna ng sikmura, kape, tsaka yung lugaw na mainit na may itlog. Yan, solve na yan. So yan nga guys, dito naman sa banda na to, nag-video ako guys sa malapit na. Malapit na tayo sa Metro Manila. Nandito na sa tayo sa bandang uh, Batangas. Yan, nasa Batangas na tayo. So guys, maraming salamat pala sa inyong panonood palagi ng video at nawa makabalik ulit tayo ng probinsya na naman para doon na naman tayo magbibideo. Maraming salamat pala guys sa inyong panonood at pagsubaybay ng aking mga video. God bless and bye-bye!